Ang bibidyohan natin. Ah, feeling ano yan eh, feeling famous. Ano, ah, dun sila sa baba nakatingin sa amin. Ng ano, yung <laughs> yung feeling.
Uy, mag-ingat ka dyan.
Ay, inadsa kita, Mami Leslie.
Ayan guys, ayan o, oh, nandito kami. Banding ulit. O, di ba? Nung last time nasa Ilocos kami, ngayon naman dito kami sa Bicol.
Hello, pinsan ko.
Caramoan, Bicol. Ayan. Ayan si Kambal oh.
Kain tayo.
Ayan si Kambal. Ang daming prepare sa amin na beer. Ayan oh, dalawang cooler oh. O, yung pagsundo sa amin talagang may dala na sa, sa bangka niya. Ayan yung bangka oh. O, di ba? Pagsundo pa lang may dala ng inumin at saka pagkain kaya dumiretso kami dito sa isla na to.
Welcome to Caramoan!
O, di ba? O. Saan pa kayo?
Oh.
Oo nga. O, di ba?
Tingnan niyo yung ano.
Dapat naka-uniform tayo.
May natawag sa'yo, ate. May natawag.
May natawag nga. Yata.
Kita niyo?
Ay, kasi
Ayan oh.
Oh, Long Beach.
ito. Naku, hayaan niyo yan kasi
O, di ba? O. Talaga namang prepare na prepare si Kambal. Madaling araw pa nagluto na.
Kung tumama kayo, tingnan niyo.
Sana all.
O, di ba? Ang dami pang pagkain, guys. Hindi pa naubos.
Maputi. Parang ano, maputi pa sa, maputi pa sa, ano ba yan?
kita, init.
Maputi. Ang alin, maputi pa. Ay, buhangin.
Maputi pa sa asukal. Ako lang ang maitim dito.
Sana all.
Nangitim na si Kambal kakaasikaso sa kanyang mga ano, ari-arian dito. <laughs>
Mga nakakabis, diretso na Pagbaba ng bus, diretso na dito.
Ah, ayan.
Kahit palengke. Makitan mo ako, saka itong dagat.
Sarap maligo, oh, tara na dito. Habol na kayo at maliligo tayo. Ano pa lang to, pa paumpisa pa lang.
Maligo ka na ba, Mark?
Ayan yung bangka namin.
Sarap mo na
Kailan
Hanapin natin yung aming uh,
maligo yata.
mamamangha ka.
<laughs> Abangan ko yun, abangan ko yun.
Paayos ko na, papaayos ko na yan.
Tingnan mo naman,
No.
Huwag mo ipaayos. Tama na yung normal lang.
sabi ni Ibig siya ngayon, patay gutom daw siya ngayon. Patay gutom ako ngayon, guys.
<laughs>
Hindi ko matapos-tapos yung malaking ulo.
Dead hungry daw siya. Dead, hung dead hungry.
Sarap ng malaking ulo kaya.
Hinangat-ngat niya, tinik na lang.
Kaya nga ako, hindi ako,
May, meron talagang ganyan, ano? Sinisipsip yung mga ano, kahit
Nagsip-sip ka ba kung hindi mo naman sisimutin?
Dalhin nyo na yung mga ice box nyo pagpunta natin Nipa. Maraming isda doon.
Teka, baka hindi pumunta sa baba makita.
Oo.
Kailan ba pupunta doon sa ano?
Bu- baka bukas.
Bukas.
Ilang araw ba kayo dito?
Oh,
May mabibili bang ice box dito?
Siya, tawag ka.
Maraming ice box sa bahay?
Ah, doon.
Hindi na.
Ayun pala, may ice box ka pala.
Buti pala sa akin.
Bibili rin ako ng isda.
Namimiss ko kasi ang saging, idol.
Idol! Ano nga eh, mag- mag-aral ako maghilot kasi ano yan, may nakasakay kami. Diretso na kami.
Sige, sige.
Bakit maka... Video ka ba niyan, Mark?
Oo.
Ito talaga. Salamat, Mahi. Ayan, aakyat na sila. Si Mark.
Masakit sa paa pag walang sinilas.
Wala po, upod na yung ano, yung...
Aba, nakapartida pa si Mark, nakabidyo pa oh.
Ayan guys, aakyat kami guys sa ano, ah, kung saan naroroon ang ah, bangus.
Ayun guys, dito kami sa ano, Lagoon.
Ayan, yung ano sa, lo, sa lagoon.
Titingnan namin yung bangus.
Ang pagbibigyan natin si Kuya Greg, syempre siya ang bibidyohan natin. Ah, feeling ano yan eh, feeling famous. At ayun sila, ayun oh, ah, dun sila sa baba nakatingin sa amin.
Ang pagbaba nito mahirap.
Basic na basic sa atin yan eh, taga-bundok tayo eh.
Pero bawal dito ang lasing. Umakyat.
Ayan.
Naunahan pa ako eh.
Bagal ni Kuya Greg guys. Ayun, doon galing kami guys sa baba. At tapos,
Nakakapagod.
ah, dito. Wala po eh.
Sir. Dahan lang, sir.
Ayan. Mali Kuya Greg, doon ka sa kabila. Dito.
Saan?
Huwag ka sumunod sa akin. <laughs> Mali ang tour guide. Mali ang, mali ang tour guide.
Pasaway.
<laughs> Dito sa kabila. Dito, dito, dito. Yan, dito ka. <laughs> Mali, mali ang tour guide. <laughs> Bilis. Ayan na sila oh.
Letter guide.
Ayun si Kuya Billy, aakyat na din. Yan, dyan, dito, dyan, dito ka dumaan. Ay, dahan-dahan lang kayo ha. Ah, maging careful lang kayo sa pag-akyat. Ayan guys. Diba? Ayan, nandyan yung ano guys, yun, ito yung lagoon guys, nandyan yung bangus kung saan na ano natin ah, pupuntahan.
Wow naman!
Oh.
Wow! Wow!
Diyan ba?
Oo, doon sa taas.
Napakadelikado.
Ha? Doon sa baba. Pala, oo.
Bababa pa ba tayo dyan? Oh my God. Parang hirap.
Huwag mong palag, huwag mong palagpasin doon.
Bigyan mo ko.
Yan, yan ang ano, yung <laughs> yung feeling famous, ayan o, si Jong Hilarious.
Uy, mag-ingat ka dyan. Ang hirap.
Hilarious.
Ang hirap.
Nahirapan siya mag-akyat dito guys. Ngayon, ah.
Oh.
Okay na, video natin si Katambay.
Oh. Ayan. Oh. Mag-ingat ka dyan ha.
Ayan oh, si Mark, ayun oh. Ano, Katambay, okay ka pa dyan?
Eh!
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Ko lang.
Ano sinasabi nila? Ang lalim pa ba?
Nakilala daw ako.
Ha?
Nakilala daw ako.
Kilala ka?
Follower ko daw.
Ang lalim pa dito.
Ala, paano to?
Kaya nga, ingat dyan, ingat.
Ala!
Grabe guys, tingnan nyo naman yung bato, yung inakyatan namin oh. Wow! Oh, ando na sila sa baba. Parang ayoko nang bumaba. Hiningal ako, parang ayoko nang bumaba. Pero siyempre, dapat natin makita yung bakas na sinasabi nila. Bababa tayo. Huwag natin palampasin pagkakataon na to.
Ano sa palagay niyo?
Oh my God. Ayan guys, grabe.
Ayan, hello guys.
Pahinga muna kami.
Ayan, nandito tayo sa tuktok ng
Pahinga muna kami kasi grabe ang lalim.
<laughs> ewan ko ba? Ayan. Dito sa dito pa rin sa Caramoan.
Alalakita nyo naman yung mga bato na yan, oh.
Ayan. Galing po tayo doon sa baba.
Ang mga bato na yan, oh. Ayan, oh.
Inakyat po natin papunta rito para makita lamang ang sinasabi nilang
Galing kami dyan sa baba. Misteryosong bangus.
misteryosong bangos. Ayan, nanalobat na ako.
Ayan.
<laughs> Yun lang.
Oh, kunin mo na tong ano.
Hindi, may isa pa ako.
Ah, may isa pa. Kaya misteryosong bangus daw kailangan namin makita doon guys sa baba. Kaya kailangan namin bumaba.
Hindi totoo yan.
Abangan nyo guys, makikita nyo to.
Bola lang yan.
Cut muna natin tong video. Ayan guys, oh, sila ni Mark at saka si Katambay.
Ang iba kan nga ano kunya siya na.
Oh, di ba? Inakyat namin yan dyan. Ay binaba, tapos kabila akyat. Ang hirap. Hirap pumunta rito.
Puno ng pating bagangga langoy.
Ayan.
<laughs>
Ayan ay uh,
Pawis na pawis na ako. Oh, di ba? Pawis na pawis na ako.
Bangos na di kada ko bangos di agos.
Makita lang namin yung bangus, misteryoso bangus. May kwento pala yung bangus na yan guys. May nagtangka dyan pero hindi nagtagumpay yung nagtangkang kumuha ng bangus. Namatay daw.
Hindi, nakuha niya yung isa pero pero namatay yung
Nakuha yung isa pero
Namatay ang kumuha.
kumain.
namatay ang kumuha pero naging dalawa ulit daw after ng mga ilang araw.
Ilang taon.
Ilang taon naging dalawa daw ulit ang bangus.
Tapos pero hindi siya dumapa.
alam nga lang binalik o ano?
Hanggang dalawa lang.
Hindi.
Hindi.
Hindi pinalitan?
Kin kinain yata eh.
Hindi. Yung dati niya, may, ang may simula dyan, lumabas lang, ganyan kaliit.
Ah.
Hanggang bahawan. Pagdating ng two thousand four, two thousand, well, yan, lumabas palaki ng palaki yung isa rin.
Ang galing no? Totoo nga.
Problema ko lang kasi dito. Maalon. <laughs> Lilipat kami sa ibang isla. Sa kabilang isla daw. Sa, tawag dito?
Nakikiusap daw kasi na makikabit ng security ba?
Kalimutan ko yung pangalan ng isla na sinabi.
Huh?
Catanauan. Ayan, lilipat kami sa Catanauan. Galing na kami naligo sa kabilang isla pero ngayon lilipat kami.
Mahina ang internet nila.
Ayan o.
Sabi nila.
Ayan yung isla o na yan. Maalon lang. Maalon lang, maalon. Hindi naman ganun kaalon. Hindi na kontento sa kabilang isla, lilipat ng kabila. <laughs> Masarap sumakay ng bangka guys, parang dinuduyan. <laughs>
Inaantok na ako sa
Parang dinuduyan pag may alon, ang sarap sumakay. Sana si Mark, tulog na si Mark, mukhang ano na yan. Nalasing sa alon. Ayun o.
Wow naman!
Ayun si Mark lumipat. Naantok na. Nauntog sa ulo ko. Tulog na pala. Ayun na, minom na.